Ang daming kahon ng tape dispenser ha! Pero ang laman pala ng mga yan, shabu, na aabot ito sa isang kondo sa Pasay. Pero mabuti at nahuli ang may dala niyan.
Ayon po sa case build-up natin, lumalabas na ang drug syndicate na to ay headed by Chinese individuals.
Inaalam din kung talaga bang taxi driver ang nagmamaneho ng sinakyan ng suspect.
Wala po akong kinalaman dito, sir. Bigla na lang, nabigla na lang ho ako. Alam po, inagis po ng kasama niya, yung box po, doon sa passenger seat.
Basta ang sure, tutugisin daw ng mga pulis ang sindikatong nagpapakalat ng mga drogang yan.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.